So magandang araw na naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So ito na naman po tayo sa ating panibagong vlog, mga ka-idol, no. So bago po ang lahat, good morning, magandang tanghali, o magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga ka-idol, magandang gabi. So mga ka-idol, no, natapos din ang birthday ng boss namin, mga ka-idol, na maayos, no. So lahat, mga ka-idol, nakakain sa mga pagkain ng boss, no. Daming tao, mga ka-idol. So taka kayo, mga ka-idol, no. Si may panakip na tayo ng mukha, mga ka-idol, kasi sobrang init kasi ngayon, mga ka-idol, nasunog na yung ating mukha, mga ka-idol, no. Kati na yung ulo natin, mga ka-idol, oh. Sa mga ka-idolan dyan, so mega mega love out sa inyong lahat dyan, no. Lalo na sa mga active viewers ko dyan, best viewers. So maraming maraming salamat po sa inyo na sa lahat po sa nagsusuporta ng tatlong unit ka-idol vlog. Maraming maraming salamat din po sa inyo, no. Na nawa po ay matulungan nyo pa ng konting aking channel, no, mga ka-idol, na upang umunlad, na upang makapagsimula na tayo sa ating gusto nating gagawin, no, mga ka-idol. So relax lang po tayo, mga ka-idol, no. Sa ating pabahay naman, mga ka-idol, ay relax lang, no. Huwag po tayo mainip, mga ka-idol, no, kasi may kunting problema pa, mga ka-idol, kaya hindi pa nasimula, no. Kunting tiis lang, mga ka-idol, at pasensya na, mga ka-idol, no. Talagang hindi naman natin sila puwersahin na gagawin ng ating pabahay, no. Upang, so mga ka-idol, alam natin, no, mga ka-idol, no. Hintayin na lang talaga natin, mga ka-idol. Kasi nandyan lang naman yan sila. Malay natin, di natin alam kung nagsimula na pala, no? Eh, hindi pa pinaalam, no? So, kaya relax lang muna tayo, mga ka-idol. Huwag mainip, mga ka-idol. Darating at darating din yan, mga ka-idol. Huwag kayong mag-alala, mga ka-idol, no?
Sa ating mga kaibigan dyan, lalo na sa Bukidnon, Quezon Bukidnon, o sa mga Gumis family dyan, Malang family, Kabatanya family, Labador family, Paring, saan sulok man sa mundo, Gonzaga family. So mega mega love out sa inyo dyan lahat. So sana nasa mabuting kalagayan po tayo, no. So mga ka-idol, ang ating unit mga ka-idol, no, may aircon na. So napakalamig mga ka-idol kasi bagong gawa, no. Kahit hinaan mo man mga ka-idol, napakalamig pa rin, no. Nagdala na tayo ng jacket dito mga ka-idol para hindi na tayo malamigan at mainitan na sobra, no mga ka-idol, no. Kasi pag pinapatay naman natin mga ka-idol yung aircon, nako, parang impyerno mga ka-idol. Pero hindi, biro lang yung mga ka-idol, ha? Wala pa tayo doon, eh, masama kasi makapagsalita ng ganyan mga ka-idol, no? Kasi tayo mga taong buhay pa ay hindi pa tayo nakapunta doon. Kaya masama din yun mga ka-idol, no? Parang oven mga ka-idol ang ano nito mga ka-idol, no? Loob, kasi napakaliit. Ito lang aircon mainit. Pero ngayon may aircon na mga ka-idol, no? Kahit mga ka-idol na may electric pan nito dati, no? Meron pa naman di electric pan. Napakainit pa rin yung singaw. Nilagnat tayo mga ka-idol, no? Pero di ko pinapaalam mga ka-idol talaga kasi baka sabihin ng mga tropa, no, nag-iinarte. <laughs> Yan yung iniwasan ko din mga ka-idol, no. Inom lang, marami tubig mga ka-idol. Tubig-tubig lang. Tsaka kunting juice lang mga ka-idol, no. Kaya hindi talaga natin pabayaan yung sarili natin mga ka-idol kasi tayo lang ang inaasahan ng pamilya natin, no mga ka-idol, no. Medyo malamig na rin, no mga ka-idol. Yung mga ka-idol, kakabit kami ng ano dito mga ka-idol, no. Yung CR mga ka-idol, nilagyan namin ng tusang yung para yun na yung tatayuan mga ka-idol ng bahay-bahayan.
Tatlong project na nagsabay-sabay mga ka-idol, no? Pero wala pa. Hindi pa natatayuan ng mga tower crane mga ka-idol. Dito sa malapit natin ay walang tower crane. Ang mobile crane lang doon mga ka-idol, no? Kaya dito-dito lang muna tayo mga ka-idol, pautay-utay lang muna tayo mga ka-idol, no? Talagang kita dyan mga ka-idol, no? Hindi yan highway mga ka-idol ha, tubig yan mga ka-idol, oh. Yung katabi niyan ay pinataasan nila mga ka-idol, no? I-riprap yan mga ka-idol, pagandahin mga ka-idol, no, kabilaan. Para maganda yung ilat mga ka-idol. Pero napakalaki, napakalalim din yung tubig mga ka-idol kasi binakho mga ka-idol, hinukay, no? Mga ka-idol. Yung hulog na yung tusang mga ka-idol, ang pinakamalaking tusang mga ka-idol, no? Dalawang patong. Pero kung maraming tao, madali din yan mapuno mga ka-idol, no? Mga ganyan. So sa lahat ng mga kaibigan, no? Magdadaro pamilya. So mega mega love out kayo dyan. Sa lahat ng mga kaibigan o boss ng heavy equipment, no? Si Boss Rico, o shout out. Boss, maraming salamat po na naibalik niyo po ang aking aircon. At hindi na po ako naiinitan po, no? Napakainit talaga dito po pagka walang aircon, no? So sa mga kaibigan din dyan, maraming maraming salamat po. Ay, may bago na naman, no? May bago na namang dumating. Padami na padami na tayo dito mga ka-idol, no? So maraming hanggang dito lang po ako mga ka-idol. So mega mega love out sa buong mga kaidolan dyan. So safety first palagi, no, mga ka-idol. So magsisimula na po kami mga ka-idol. Bye bye mga ka-idol. See you next vlog.